Tatawagin kong part two ang homily na ito. Part two ng ating pagninilay o reflection na sinimulan kahapon tungkol sa gawain ni Angel Gabriel na maghatid ng mabuting balita. Kahapon, yung binabalitaan ay si Zacarias. Ngayon naman, ang binabalitaan ay si Mama Mary. Ang misyon ng anghel ay pagtagpuin yung kalooban ng nagpapabalita, that means ang Diyos, at ang binabalitaan dito ay si Mama Mary. At ito ang malaking challenge para dun sa tagapagbalita. Hindi pa lubos yung trabaho ng messenger hanggat hindi niya napagtatagpo ang kalooban ng Diyos na nagpapabalita at yung kalooban ng tao na binabalitaan. Kailangang magtagpo ang kalooban. Sa dulo ng ating gospel reading ngayon, narinig natin yung linya at nilisan siya ng anghel. Medyo very archaic or old Tagalog. Sa simpleng Tagalog, iniwan siya ng anghel. Hindi natin ito narinig kahapon doon sa kwento ni Zacarias. Hindi sinabi doon sa dulo ng kwento at iniwan siya ng anghel. Sa palagay ko, hindi pa umalis yung angel. Bakit? Kasi hindi pa nagtatagpo yung mga kalooban. Sa palagay ko, naghintay pa ng nine months si Angel Gabriel bago niya maiwan si Zacarias. Kasi yung mission niya was not yet accomplished. Hindi siya umalis hanggang hindi nagwakas ang pagkapipi ni Zacarias matapos maisilang ni Elizabeth si John the Baptist. Di ho ba, dun sa kwento, napipi muna siya. At sa mga susunod na araw, maririnig natin kung paano makakapagsalita muli itong si Zacarias.
Sa ating first reading, ang propeta Isaías ang parang gumaganap ng papel ng messenger, ng angel. At meron siyang balitang dala sa hari. At ang haring ito ay si Haring Akaz. Nasa gitna sila noon ng isang krisis. Natatakot yung hari. Natatakot yung hari na pabagsak na yung kaharian niya dahil binabalaan siya na giyerahin ng magkasamang puwersa ng Damascus at Samaria para pilitin siya na makipag-alyansa sa binabalak na giyera nitong dalawang bansa laban naman sa Assyria. Imbis na pakinggan ang propeta, ang sabi ng hari, thank you na lang ho, hindi na lang ako hihingi ng palatandaan sa inyo. Kasi yun ang trabaho ng messenger, ng propeta. Parang kapag yung hari, nalilito kung ano bang desisyon ang gagawin niya, humihingi siya ng advice. Tapos nung dumating yung propeta para magbigay ng advice, sabi ba naman ng hari, okay na, hindi ko na kailangan ang advice mo. Nagdadahilan pa siya. Pero ang totoo nito, hindi siya interesado sa advice ng prophet dahil meron na siyang sariling plano. At ang plano niya ay magpasakop na lang siya sa Assyria. Magpasakop na lang siya dun sa foreign power na nananakot sa kanila. Para bang hindi pa siya nilulusob, ay nasiraan na ng loob. Hindi ka pa nilulusob, talo ka na. Ito ang tanda na bigay ng propeta na magpapalok- magpapalakas sana ng loob sa kanya kung makikinig lang siya. Ano ang palatandaang bigay ng propeta? Sabi ng prophet, ah, hindi mo na kailangan ang advice ko. Kahit di mo na kailangan, ibibigay ko pa rin. Ang sabi niya, eto, eto ang palatandaan. Ang palatandaan ay maglilihi yung misis niya.
A young maiden shall conceive and bear a child. Maglilihi, ang tinutukoy niyang babae dito, yung misis ng hari. Maglilihi yung misis niya at manganganak ng isang magmamana sa trono niya, na ang ibig sabihin, magpapatuloy pa ang kaharian niya. At ang pangalang ibibigay daw sa bata ay ang mabuting balita na hatid ng propeta. Ano yon? Anong pangalan ng bata? Emmanuel. Galing ito sa Book of the Prophet Isaiah. Hindi pa yung kay Mateo. Kay Mateo, yung batang tutukoy, itutukoy ay si Jesus. Pero sa Old Testament, yung Emmanuel, na ang ibig sabihin ay sumasa atin ang Diyos. Ang salitang Emmanuel ay statement. The Lord is with us. God is with us. Sumasa atin ang Diyos. Pero ano bang silbi? Kahit sumasa atin ang Diyos, kung hindi naman tayo sumasa Kanya. Kahit kailan hindi tayo iniiwan ng Diyos, lagi siyang nandiyan para sa atin. Sumasa atin siya. Kaya yung title, Emmanuel, ay may kinalaman sa kalikasan ng Diyos. Lagi siyang Diyos na sumasa atin. Sabi nga ni Saint Paul, di ba? If God is for us, who can be against us? Kung ang Diyos na pana- nasa panig natin, sinong kalaban natin? Huwag nating tuturing kailanman ang Diyos na parang kalaban natin. Sumasa atin siyang lagi. Pero ang problema, maraming beses, hindi tayo sumasa Kanya. Ganito rin ang balita ng angel kay Mama Mary. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Ang hinihingi lang ng anghel ay ang kooperasyon niya upang lukuban siya ng Espiritu Santo at upang isilang sa mundo ang anak ng Diyos para magampatan, magampanan nito ang kanyang misyon. Ang misyon na nakapaloob sa pangalan na ibibigay doon sa bata. Ang sabi ng anghel, isisilang mo ang bata at tatawagin mo siyang Jesus.
Ang Jesus sa Hebreo ay Yeshua. At ang Yeshua, ang ibig sabihin, ang Diyos ay nagliligtas. Ang Diyos ay nagliligtas. Ito ang misteryong madalas kong itanong sa sarili ko. Bakit hindi na lang gawin ng Diyos ang pagliligtas na binabalak niya? Ba't di na lang niya gawin sa ayaw natin at sa gusto? Bakit kailangan pa niyang konsultahin ang tao? Maraming beses ko nang nabanggit ito sa inyo. Kung may tiwala tayo sa Diyos, huwag nating kalilimutan, may tiwala din ang Diyos sa atin. At ang Diyos, hindi niya ipipilit ang kalooban niya. Laging ipapaabot ito sa atin, hindi bilang imposition, kundi bilang proposition. Hindi sapilitan. Alam niyo, kung napilitan lang kayo na magsimba, walang kwenta. Iba pa rin yung kusang loob. Ang Diyos ganyan siya. Gumagalang sa ating desisyon. Nag-aanyaya ng partisipasyon. Kaya nga, inuulit-ulit ni Pope Francis na sa isang simbahang sinodal, kung gusto nating makiisa sa misyon ni Kristo, kailangan muna tayong makibahagi sa buhay ni Kristo. Hindi aalis ang angel hangga't hindi niya nalulubos ang kanyang gawain, hangga't hindi niya napagtatagpo ang kalooban ng Diyos at kalooban ng tao. Kahit nga pag nagdadasal tayo, di ba? Dami nating hiling. Yun ang kalooban natin. Pero nakinig ba tayo sa kalooban ng Diyos? Nagtagpo ba ang ating mga kalooban? Pag nagtagpo na yung kagustuhan ng Diyos sa kagustuhan ng tao, ang maraming inaakala nating imposible, na pangyayari ng Diyos. Well, sa dulo, bakit iniwan ng angel si Mama Mary? Yun ang last line doon sa gospel, di ba? Bakit siya iniwan? Hindi, ang salita eh, hindi nilayasan. <laughs> Sa Tagalog, yung iwan, pwede mo sabihin layasan. Hindi siya nilayasan. Iniwan siya. Bakit siya iniwan? Dahil hindi na siya kailangan. May punto sa buhay ng tao, kailangan iwan mo rin siya.
Sapat na yung tugon ni Mama Mary sa paanyaya ng Diyos para masimulan ang imposible, upang ang inakala mong imposible ay maging posible. Ang sabi niya, with God, nothing is impossible. Walang hindi mapangyayari ang Diyos. Well, ang reaction ko doon ay, actually, maraming hindi mapangyayari ang Diyos kahit gusto pa niya kung hindi natin gugustuhin. With God, everything is possible. But with God, many things are impossible if we do not will them ourselves. Ito yung ating conclusion. Question. Ano ho ba ang hinihiling ninyo sa Diyos kapag kayo'y nagdarasal? Ang sikreto, kung ibig nating matupad ito, ay napakasimple lamang. Alamin din kung ano ang hinihingi ng Diyos sa atin. Anong hinihingi ninyo? Mukhang malinaw naman yun eh. Pero alamin din natin sa panalangin, anong hinihingi ng Diyos sa atin. At kapag nagtagpo ang dalawa, ang hinihingi natin sa hinihingi ng Diyos ay maniwala kayo, walang imposible.